At sa kabila naman ng inaasahang pagsisimula ng pag-imprenta ng balota para sa 2025 elections, inanunsyo ng COMELEC na, wait a minute, hindi pa pala pwede. Maantala ho ang proseso dahil meron na namang bagong issue na hindi inaasahan. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang pagkaantala ay dulot ng hindi pa natatapos na listahan ng mga kandidato. May mga kandidato pa rin ho na nag-submit ng apila kaugnay sa disqualification o pagpapalit ng pangalan sa opisyal na balota. Tiniyak ng COMELEC na ang pagkaantala ay hindi daw makakaapekto sa target na timeline para sa nalalapit na eleksyon. Bagamat hindi pa tiyak ang bagong petsa kung kailan muling mag-iimprenta ng balota, sinabi ng COMELEC, eh baka masimulan na ito sa unang bahagi ng Pebrero. Kasi may bago na namang TRO dyan eh.
Oo nga, ba yun daw sabi.
Yung si, ano,
Baka mabago.
yung Leo Marcos.
Ah, ganon? Si F, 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 L.
Oo. Oo, di ba?
F, L, ano ba yun? FM.
Dinisqualify siya eh.
Oo.
Eh, ngayon, pinaano muna, TRO ng Supreme Court.
TRO na naman?
So, ibabalik siya dun sa listahan.
Nako po. Oho.
Ang mangyayari niyan dyan, yung mga number ng mga kandidato sa pagkasenador, magkaka-rumble-rumble na naman.
Oho. Ayun. Meron na nga raw gumawa ng political ads ngayon eh.
Oo.
Ako po si Jen Sobardiaga, numero 25 sa balota.
Oo. Oo.
Ay, 23 na pala ngayon. <laughs> Meron daw ganun.
<laughs> Napalitan na.
Oh, ay, 23 na pala ngayon.